PastorJeff, ang tatay namin ay 73 years old, diagnosed with cancer 1 year ago. 10 taon na siyang byudo at mag-isang nagpapalaki sa aming limang magkakapatid. Sa pagiging negosyante ay napagtapos niya kaming lahat, kaya lahat kami ngayon ay professionals na.
Aha.
Tatlo po sa amin ay may mga pamilya na habang ang dalawa ay single. Ako po ay pangatlo sa magkakapatid at may sarili ng pamilya. Sa pagnenegosyo, nakaipon ng mga ari-arian at nagkaroon ng savings ang aming ama. Subalit ang naipon ay unti-unti na ngayong nauubos para sa kanyang pagpapagamot. Sa kasamaang palad, nagkaroon ng misdiagnosis dito sa Pilipinas. Kaugnay ng sakit niya, kinailangan tuloy naming magpunta sa ibang bansa upang maipagpatuloy ang gamutan. Lalong lumaki ang gastos. Subalit doon naman natukoy ang tamang gamot para sa aking tatay. Kaya nagkaroon kami ng pag-asa na siya po'y gagaling pa. Pero isang araw, sinabi ng aming ama na ayaw na niyang ipagpatuloy ang kanyang gamutan. Kung ipagpapatuloy daw kasi niya ang pagpapagamot, siguradong mauubos ang kanyang naipundar at di kalaunay mag-iiwan pa sa amin ng malaking utang na kailangang saluhin naming magkakapatid. Kaya gusto na niyang huminto at sumuko na. Pastor, hindi namin malaman kung susundin namin ang tatay namin dahil sa usapin ng pera na iiwan para sa amin at tiyak magagamit sa pagsisimula ng pamilya ng mga kapatid namin na wala pang asawa sa ngayon. Baka tama po kasi si tatay sa sinasabi niya na hindi siya gumaling pagkatapos maubos lahat ng naipundar niya at mag-iwan pa nga ng utang sa amin na kailangan naming saluhing magkakapatid. Kami po ba dapat ang magdesisyon na ituloy ang gamutan ni tatay para po sa pag-asang siya'y gagaling? O dapat na itigil na ito para hindi na umabot pa sa paggastos ng malaki? Ano po ang inyong payo, Pastor? Yan po ang liham mula kay Marisa ng Laguna. Anong say mo, Brad?
Gusto ko magpasalamat sa iyo, Ate Marisa, sa iyong pagsulat sa amin. At sabihin ko lang, ipagpatuloy mo lang yung pananalangin para sa kagalingan ng iyong ama at yung buong pamilya. Alam ko, sitwasyong ito ay hindi madali at naunawaan din natin yung bigat ng iyong nararamdaman. So, may konti lang akong payo. I'm not gonna give you a parang ito dapat mong gawin and all dahil una-una, mas kilala niyo yung tatay niyo, mas kilala niyo ang inyong magkakapatid. I'm just gonna give you some guideline. Number one, siguro unahin natin ang kalooban ng Diyos. Maglaan tayo ng oras bilang pamilya upang lalo puspusang manalangin, hilingin sa Diyos na bigyan tayo ng kalinawan ng pag-iisip, ng kaliwanagan ng kalooban para sa inyong ama. Napakahalaga na itong desisyon na to. In fact, yan nga yung ating Bible verse for today. Sabi sa Kawikaan 3:5 hanggang 6, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng Iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Ang unang maipapayo ko sa iyo, Ate Marisa, ay unahin mo yung kalooban ng Diyos. Ibig sabihin, i-seek mo siya dahil pag sini-seek natin ang Diyos, binibigyan tayo ng wisdom. Pangalawa, makipag-usap kayong magkakapatid ng masinsinan sa inyong ama. Pag-usapan niyo bilang pamilya yung nararamdaman niyo, saloobin ng iyong ama, at mahalaga rin marinig niyo ng lubos yung kanyang damdamin at dahilan. Tanungin niyo siya kung ano ba talaga nakakapagpabigat sa iyong puso. Ang takot bang maubos yung kayamanan o ang paghihirap ng proseso ng gamutan? Habang mahalaga ang opinion ninyo bilang mga anak, respetuhin ninyo yung kanyang desisyon bilang isang individual na may karapatang pumili ng landas para sa sarili niyang katawan at buhay. Pangatlo, timbangin niyo yung purpose ng money, ng wealth. Kasi ang yaman ng inyong ama ay bunga ng kanyang pagsusumikap. Ngunit ang layunin ng kayamanan ay hindi lamang upang, alam niyo, maipasa sa inyo, kundi of course magamit din sa kanya. Kayo naman, mga bata pa, mayroon din kayo oportunidad na magkapag-create din ng sarili niyong wealth. Kaya napakahalaga rin na timbangin nyo ano ba yung purpose, ba't nakapag-ipon si tatay ng such amount. Kung ang yaman ay maaaring ipasa, well and good. Pero kung may pagkakataong emergency na cases na ganyan, I think i-seek nyo si Lord, ano yung purpose, ba't may pera yung tatay namin. At mahalaga rin, Marisa, magkaroon kayo ng bukas na komunikasyon bilang magkakapatid. Ayaw nyo na magkasisihan balang araw. Eh ikaw kasi, ikaw nanguna, pinayagan mo si tatay huwag magpagamot. Eh ikaw kasi, pinayagan mo magpagamot. Ngayon, naghihirap tayo. So, siguro maganda, Marisa, hanggat buhay tatay nyo, of course, malakas pa naman siguro. Kayong magkakapatid, huwag maging dahilan to ng hidwaan nyo. Kasi ang worst na to, wala na kayong tatay, magkakaway pa kayo magkakapatid. Di, sayang naman kahit may pera kayo, kung watak-watak, wala ring kwenta yan. At lastly, ito na yung pinakamahalagang part ng aking payo. Hikayatin nyo ang inyong ama na maghanda spiritually. Okay, Marisa, ang pinakamahalaga sa lahat ay ang spiritual na estado ng tatay nyo. Hindi lang yung physical na healthy siya. Kasi yung mga binuhay ni Jesus noong panahon niya, sila Lazarus, yung anak nung taga-Nain, namatay din yon physically. Yung mga pinagaling niyan, mga nakalakad na lumpo, nakakitang bulag, physically namatay din yung mga yon. Pero sa sakit nila, nakilala nila ang Diyos spiritually, nasa langit sila ngayon. So more than the financial, more than the physical aspect ng sitwasyon ng tatay nyo, siguraduhin niyong naihanda niya ang kanyang puso sa Panginoon para mawala man siya rito, eternally, kasama niya ang Diyos sa langit. So Ate Marisa, alam ko, parang baka mas lalo ka nalabuan sa payo ko, pero gusto ko lang sabihin sa'yo, i-seek mo si Lord. I-seek mo siya, kayong mag-aama, kayong magkakapatid, dahil alam natin na pagpapalain kayo ng Diyos sa inyong desisyon kung ano man ang maging ending ng desisyon nyo. Again, Kawikaan 3:5-6, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon at sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Manalangin tayo, Ate Marisa. Lord, maraming salamat, Lord, sa kabutihan mo na ang salita mo ang nagbibigay sa amin ng giya, ng guidance, Lord God, upang sa mga ganitong klaseng desisyon, nagkakaroon kami ng kalinawan. So Lord, inililipag ko sa iyo ang tatay ni Ate Marisa. Lord, yung miraculous healing, yung healing na manggagaling sa iyo. Lord, nandyan ang siyensya, nandyan ang medisina, pero ultimately, you are our healer. So Lord, pagalingin niyo po si tatay, ang Ng kanyang mga karamdaman. At gayon din, Lord, yung mga anak niya magkaroon ng peace of mind, anuman desisyon ang kanilang madesisyonan. Salamat, Lord, sa iyong guidance. In Jesus' name, amen.
Daily Brad Devotions. Today's Reflection with PastorJeff Eliscupidez.